Sa malayong lupain ng ating mundo, sa pinakasentro ng kapangyarihan at kabihasnan ng tao, may isang napakalupit na hari. Napakalupit ito dahil sa paggamit nito ng kanyang malulupit na kawal. Nakuha niya ang lahat ng kanyang magustuhan. Nahalina ang hari sa tinatawag na dark magics, kaya gumawa siya ng itim na koronang metal na tinatawag na Sabak. Ang koronang ito ay binubuo ng 16 na kapangyarihan ng demonyo sa sinaunang panahon. Para makamtan niya ang pagiging immortal. At para tuluyang makuha niya ang kapangyarihang iyon, ay dapat makuha niya ang asul na bato na tinatawag na Ethereum, para maisama niya ito sa koronang metal. Kaya inalipin niya ang mga tao sa lugar na iyon, at puwersahang pinaghukay sa lugar na iyon. Hanggang sa makita ng isang matandang alipin ang isang kulay asul na bagay. Nalaman niya agad ito, na ito nga ang hinahanap nila na batong Ethereum. Nakita rin agad ito ng kanyang mga kapwa alipin kaya pinagkaguluhan siya ng lahat ng mga ito. Lahat sila ay nagnanais na makuha ito o di man ay mahawakan man lang ang batong mahiwaga. Pinag-agawan ito ng mga taong nakapaligid sa kanya, pero may isang batang alipin na namagitan sa kalagitnaan nila para pahupain ang kanilang pag-aagawan at kaguluhan. Sinabi nito sa kanilang lahat na huwag silang magkagulo at mag-away, sapagkat ang totoong kalaban ng kanilang lahi ay iisa lamang. Ang hari na umalipin sa kanilang lahat. Sinamahan ng bata ang matandang alipin sa kanina pa nakatayong kawal. Magpapasalamat ang hari dahil sa iyo, ang sabi ng kawal. Inisip ng mga alipin na may rewards na maibibigay ang hari. Tama ba ang iniisip nyo? At inaya ng kawal ang matanda sa ilang distansyang kanilang kinatatayuan. Ang hindi nila inasahang pangyayari ay biglang pinatay ng kawal ang matanda, at itinulak pa ito para mahulog sa isang napakalalim na bangin ng kabundukan. Ikaw, gusto mo rin ng reward? Ang sabi ng galit na kawal sa batang alipin habang papalapit siya sa kanya. Kinausap ang kawal ng kanyang ama at inilayo sa malupit na kawal ng hari. Sinabi ng kanyang ama na naririto lang siya na laging proprotektahan siya sa mga panganib. Pero ang sabi ng bata na hindi niya kailangan ng protection, kundi kailangang may tumayo para maging malaya silang lahat sa pagkaalipin ng hari sa kanila. Tumigil ka na sa pananaginip at bumalik na lamang tayo sa ating paghuhukay. Pero nag-isip ng malalim ang bata na dapat may tatayong magtatanggol sa kanila para maalis sila sa pagkaalipin.
Sumigaw ang batang alipin, tinuran nito na kung walang mga magtatanggol sa kanila, ang kalayaan na kanilang inaasam ay isa na lamang panaginip. Tinakbo nito ang batong asul at inagaw nito sa kawal at itinakbo sa dalisdis ng matarik na kabundukan. Pagkarating nito sa tuktok ng kabundukan, itinaas nito ang kanyang kamay ang batong asul at gumawa ng triangulong hugis sa kanyang kamay. Nagbunyi ang mga alipin at sama-sama silang nagtaas ng kanilang kamay at gumawa rin ng markang triangular sa kanilang mga kamay. Nalaman ito ni Haring Arthur kaya pakaladkad na dinakip ang bata alipin upang patayin. Itinaas ng batang alipin ang kanyang kamay bilang marka ng kanilang pagkakaisa. Subalit nang tinaga na ito ng berdugo ng hari ay biglang naglaho ito sa paglitaw ng mga itim na usok. Napag-alaman nito na naroon siya sa tinatawag na Council of Wizard na kinaroroonan ng mga sinaunang Diyos na kanilang kinikilala. Ikaw ay pinili upang pagkalooban ng kapangyarihan ng mga matatandang Diyos, wika ng matandang lalaki, ikaw ay magiging tagapagtanggol at magiging si Shazam. Nabalunbunan ang kalooban ng lugar ng usok na asul. Samantala humahanggos ang isang kawal sa kaharian ni Haring Arthur hawak ang koronang metal. Mula sa likuran nito lumitaw si Shazam na naghamon para sila maglaban. Ipinutong ng hari ang korona sa kanyang yulunan na may kapangyarihan ng 16 na demonyo, nagsalimbayan ang kidlat at liwanag sa lakas ng kapangyarihan nito. Sa lakas ng kapangyarihan nito ay nag-iba ang lahat ng istruktura na nasa labas nito. Pero nanalo pa rin ang tagapagtanggol na si Shazam at nakuha ang koronang metal at ang tagapagtanggol na si Shazam ay hindi na nakita pa sa kanilang lugar at panahon.